Mga kapreks, oh, perting inita sa panahon, mga preks, oh. Kusog na ko adlaw. Pero among sapa nagbaha. Oh. Naa mi diri nag loading sa atbang kay perti man dako sa tubig. Ah, loader oh, tabok loader, mga kapreks. Oh. Lane! Ay, kung yung installa na. Ah, mga kapreks, ang loader oh, langoy-langoy. Kuhaong istak, rescue kay basig maanod, mga kapreks. Ah, perting inita sa panahon. Pero perting baha ah.